Naunsa man ka? Unsa naman imong buhok? Sikat na ka karon sa Facebook ha. Naunsa man na, giunsa man na imong oo?
Ligo na sa mga kuan basurahan.
Ha?
Basurahan.
Ay basuran nga nga basuran man imong ikuan.
Da nga nga na may sidyan na.
Oh, wow, sana all. Sana all. Grabe attire oy.
Kuan.
Oh my gosh, nakamayongs ka pa ngayon ah. Unsa ba nang imong gisabon? Sabon na?
Ito tambal.
Sabon na siya? Ha?
Oh, di magmaksin.
Sabon pa na imong gikuan sa imong oh.
Ay, ka na.
Anong puti man na?
Kaya sa bigas.
Nganong puti man na imong buhok ba?
Oh, ay, mo na dro.
Ha?
Yo, yan ba yung ba?
Na mainit na ka.
Oh.
How sa may magpainit? Buntis man siguro ka kay mura magdako-dako na imong tiyan.
Ay, mo, ano ba siya?
Wow, forma. Ha? Grabe na ba na mo? Oh. Wow, paan lang anay ha? Paan lang anay. Sige, salamat. Unsa may isulti? Ha? Unsa may isulti nga naipan gihatag? Ha? O, unsay kwan? Salamat. O sige, salamat sad. Pirmamente man siya nga balay.